So ayan po mga katongs, kanina nung mayari sila Wally at si Ayan magpataba doon sa sili. Bali nagkunaw ako ng grass cutter, si Ayan ang nagpapatubig. Si Wally ngayon ay binubunot yung damo sa puno. Ayan, kasi hindi ko pa maisagad dito sa puno eh. Nag-grass cutter na nga po ako para pagka ginambulan to, eh, na, malinis. Sabi nga din nila ba to, maganda raw pagka ginambulan malinis. Kamukha ng ginawa nila sa sili. So tama naman, eh pagyayari naman din, ay grass cutter itong kabyak. Mayayari ko ngayon araw kasi napapanglahati ko na mahigit. So, mabilis lang naman grass cutter, lalo pag basa pala yung lupa, maginawa, hindi maalikabok. Mabilis. Uh, pag nayari ko to, uh, sabi ko, bago nila gambulan, mapatabaan muna. Siyempre dilig lang naman yung pataba natin dyan na di six twenty. Kasi kaya ko sinasabing gagambulan, kamukha ng ginawa nila sa sili. Tatabunan lang ng konti yung, yung puno, yung nanggagaling dito sa kanal. Mas malalak na nylon. Palitan na natin yung <laughs> nylon, putol-putol na. Nylon din ang tawag sa bala na ito, or tansi. So ganito lang kaiksi yan mga katongs, para hindi ganong maano yung talsik. Pag ang maiksi lang, hindi matalsik. Pero okay lang naman yan kahit na medyo mahaba. Basa naman, ginhawa pala pag basa.
Okay.
Hello mga katongs T V, magandang magandang araw po sa inyong lahat at isang mapagpalang araw po. So, magandang gabi na nga <laughs> pala. Ayan, ah, uh, pasensya na kayo dahil grabe, grabe, sobrang kuwan natin, ah, busy. <laughs> Ah, uh, minsan hindi na ako mapag-vlog gawa ng, ayan, hindi ako maano talaga, ah, pagka kasi yung tulad nun, ah, kahapon nangyari yung, ay hindi pa pala nangyari kasi may ilang tudling pang natira. Nasa trese tudling pa yung grass cutting ko sa talong. Tapos yung side na yun napatabaan na ni Bato. So yung kabilang side na lang ang hindi, yung tinatapos kong grass cutterin. So bukas yun ang gagawin namin. Kasi kanina, ah, siningit ko lang yung one, yung sitaw. Hinul-, ipinatubigan ko tapos sinabay ko na yung itinundos yung mga hulipin, panghulip natin dito. So okay naman. Ah, nayari. Tapos ayun, nakapagpatubig din ako sa sili. <laughs> Ah, ngayon nga pala mga katongs, ayan, kung nakakita niyo po, nandito ako ngayon sa Tumana. Ah, mag- mag-overnight tayo rito. Gawa ng Ang talaga matutulog dito, uh, si Bato bukas, si Wally. Kaya lang, uh, marami ng insekto yung ating mga talong. Hindi ako makapag-spray sa hapon. Gawa ng malakas ang hangin sa gumagabi. Kahit ngayon po, malakas ang hangin. At yun, bukas ng maga-maga po ako mag-i-spray. Then, yun, at uh, kaya tayo dito yung nag-overnight. Ako lang po mag-isa, si Wally at si Lata kanina kasama ko. Sila po umuwi. Si Bato may inatinan na debut. Kaya, ayun. Grabe. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyo, no, mga katongs. At uh, sa mga nagko-comment, pasensya na kayo. Minsan hindi ko masagot yung mga comment nyo. So, talagang kwan, maraming vlog ako na nasasayang. Minsan magbablog ako sa simula, tapos ah, sa umpisa sa maga. Ah, pagka natutok na ako sa trabaho, wala na. Hindi na ako mapag-on ng camera. Gawa ng pag, pag nahawakan ko na yung grass cutter, tutuloy-tuloy na yon. Tapos, ayun. At uh, siguro makakaluwag-luwag na rin tayo mga ilang araw pa. So, nagsabay-sabay nga lang talaga. Mahirap kasi pagka ganito. Pero kaya naman niya mga katongs. Anda-anda lang ang trabaho. Ayun eh, kung nga po pala, no? Ayan. Alas siyete, mag alas otso na po. <clears throat> So, ayan. May ko naman, may papag na dinala dito si Tito Conching. Ayan. Tapos, ayan, may upuan tayo. Ayan yung mga gamit natin. May ay naglalaro kasi yung basketball doon sa la court. May liga. Kaya medyo maingay. So ayan, kain po tayo mga katongs. At kakain lang po ako. Salang lang po ako ng kanin sa rice cooker. Tapos, ayan. Bumili lang po ako ng ng kwan, ng ihaw-ihaw. Ay, mali, naitaob ko.
Ulo ng manok. Kain po tayo. Ayan yung rice cooker. Puto. Puto yung sinaing ni Wally Boy. Kamay lang po ako. Malinis naman yung kamay ko. <laughs> Tapos bumili pala ako ng siomai. Ayan.
Yun, good morning. Good morning mga katongs. Good morning po. So, mag-alas singko na nga po ng umaga, February twelve. So, okay naman ang tulog dito. Yun nga lang, medyo malamig. Tapos, malamok. Kaya bumili ko ng katol. Ah, ayan. Nakasindi, nakasindi pa yung katol natin, no? Ay. Sarap yung matulog dito. <laughs> So, maya-maya papaandar na ako ng, ano, ng electric motor para mapag-spray na ako. Ma-paandar muna yung, yung electric motor natin para may tubig tayo makukuhanan. Ang lamig mga katongs. So, okay lang naman yan. Ma mamaya mapagliwanag kaya tayo magsisimula mag-spray kasi ang papatayin lang naman natin yung white flies. Ala pa namang uod yung talong natin. Shhh.